Hindi ho kukonsintihin ni Pangulong Bongbong Marcos ang sinumang masasangkot sa katiwalian sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ayon sa Pangulo, hindi nito papayagan na lustayin lamang ang kaban ng bayan. Eden Santos sa detalye.
We will not tolerate measurement without action, nor will we tolerate the wastage of public funds. Walang perang sasayangin, hindi tayo papayag na lustayin ang kaban ng bayan.
Yan ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos pangunahan ang Philippine Development Forum 2025 sa EDSA Shangri-La sa Mandaluyong City. Ang PDF 2025 na may temang Bringing Together Progress for All, Services That Matter, Results That Last ay nagsisilbing plataporma para sa dialogo sa pagitan ng gobyerno at ng mga development partners nito. Sinabi ni Pangulong Marcos na ang pananagutan at kahusayan ang dapat maging gabay sa paggamit ng pambansang budget at external aid. Idiniin ng Pangulo na ang Official Development Assistance o ODA ay didirekta sa mga pangunahing sektor upang pakinabangan ng mga pamilyang Pilipino.
Our national budget serves as a moral and economic compass. It must always point toward making life better for our people. Every project, every policy, every program, every peso must move the needle for Filipino families.
Iniutos ni Pangulong Marcos sa Department of Economy, Planning and Development, Department of Budget and Management, Department of Finance at sa lahat ng kaukulang government agencies ang pagbibigay ng pinakamataas na prioridad sa sektor ng edukasyon. Bukod sa edukasyon, kabilang din sa mga paglalaanan ng pondo ang sektor ng healthcare, infrastructure, social protection, agriculture at disaster risk resilience na mahalaga sa pagpapabuti ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Inatasan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways at Department of Education na pabilisin ang proseso ng pagpaplano at pagpapatupad para maabot ang target na pagtatayo at pagsasaayos ng libo-libong silid-aralan sa 2028. Habang ang DepDev naman ay sa mabilis na pagrepaso sa mga panukala ng PPP para sa mga school buildings.
No child should be forced to learn in makeshift spaces, and no teacher should be burdened by a system that does not support them.
Nirebisa din anya ang mga alituntunin ng Investment Coordination Committee o ICC upang streamline ang proseso, bawasan ang mga burokratikong pagkaantala at pabilisin ang serbisyo publiko. Ginawa rin simple ng gobyerno ang pag-i-issue ng Special Authority. Eden Santos para sa 100% Balita.